Meron akong kaibigan na sobrang buraot, naging kaklase ko siya noon at ngayon naman ay katrabaho. At akala ko noon ay wala lang talaga siyang baon kaya sobrang hilig niyang manghingi. At ngayon na magkatrabaho na kami at alam kong sumusweldo din siya kagaya ng kinikita ko pero lalo pa siyang gumaling sa pambuburaot. Nakasanayan na namin na pagkatapos ng oras ng trabaho ay sabay-sabay kaming kakain sa labas. At ang ginagawa niyang diskarte ay kapag o-order na kami ng pagkain ay sasabihin niya sa akin na pakisabay yung order niya pero hindi niya naman ibibigay ang bayad. Hindi niya lang sa akin ginagawa yun kundi sa iba rin naming kasamahan sa trabaho, kaya nung huling beses na sinabi niyang isabay ang order niya ay parang napuno na ako. Hindi ko isinabay ang pagkain niya kaya pagdating ko sa table namin ay nagalit siya at bigla na lang siyang nag-walk out. Paglabas namin sa kainan ay nakasalubong namin siya at kumain pala siya sa McDonald's ng mag-isa. Palagi niyang idinadahilan sa amin na wala lang daw talaga siyang cash pero kaya niya naman palang kumain mag-isa. Bukod pa dito yung ginagawa niyang panghihingi sa pagkain namin kahit may sarili naman siyang pagkain. At ang pinaka hindi ko makakalimutan ay yung araw na sinisi niya ako nung nanghingi siya ng pansit sa akin. Dahil lang dahil daw sa pansit na binuraot niya sa akin ay nadala daw siya sa ospital dahil hindi ko daw sinabi na may hipon at may allergy daw siya doon. Hindi naman namin makita na nagigipit siya sa pera dahil kung ano-ano lang na walang kwenta ang mga binibili niya. Pero pagdating sa pagkain ay parang mas may lasa sa kanya kapag galing sa iba.